Natakpan na ang mga butas at naalis na ang harang sa mga kinumpuning kalsada sa kahabaan ng EDSA ngayong araw.
Eh, ang daloy ng trapiko, trapiko, kamusta naman kaya? Live mula sa Main Avenue sa May EDSA, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, mas lumuwag na ba ang traffic ngayon kumpara kahapon?
Jess, Maui, di gaya ng traffic na naranasan natin kahapon ng umaga, mas mabilis na ang daloy ng mga sasakyan dito sa EDSA, partikular sa may southbound kanina. Isa sa malaking pagbabago ngayon ang mga sementado ng hukay na nagdulot ng buhol-buhol na traffic kahapon. Paglabas namin ng EDSA mula Panay Avenue bandang alas sais ng umaga kanina, maluwag na daloy ng trapiko ang sumalubong sa amin. Malayo yan sa usad pagong na traffic nitong Lunes. Bago naman sumampa ng Kamuning Flyover, kapans-, kapansin-pansin na sementado na at wala ng harang ang hukay sa ginagawang kalsada kahapon. Pagdating naman ng Cubao, may bahagyang pagbagal lang sa tapat ng mga terminal ng bus. Pero sementado na rin at nadadaanan na ang dating hukay sa tapat ng mga terminal. Pagpasok naman namin sa Aurora Tunnel, dito na nagsimulang bumagal ang daloy ng trapiko. Bumper to bumper ang traffic, pati ang mga nakamotor, pahinto-hinto na rin ang takbo. Paglabas ng tunnel, kitang lala ng traffic paakyat ng Boni Serrano Flyover, pati sa service road. Pagbaba naman ng flyover, traffic pa rin pa Ortigas. Pero natakpan na rin ang butas sa kalsada sa tapat ng Crame. Pagdating naman sa mismong Ortigas, dito na bahagyang lumuwag ang traffic. Pagdating sa Shaw, agawan na naman papasok ng tunnel ang mga motorista. Sumatotal, nasa halos isa't kalahating oras din ang naging biyahe namin mula Panay hanggang Shaw Boulevard. Jess, Maui, sa ngayon, mabagal pa rin ang daloy ng trapiko dito sa bahagi ng Main Avenue approaching Boni Serrano. Ayon sa traffic monitoring ng M M D A, may pagbagal din sa traffic sa EDSA northbound, partikular dyan sa Pasay area, Magallanes Flyover hanggang Ortigas. Pero light traffic na maka-, makalagpas dyan. Ayon sa M M D A, volume ang dahilan ng traffic ngayong araw. May ilan pa rin kasing mga nagbakasyon noong Holy Week na ngayong araw pa lang bumiyahe pabalik ng Metro Manila. Sabi pa ng M M D A, maaari magdulot ulit ng pagbagal sa daloy ng trapiko ang nasabing proyekto sa mga susunod na araw. Sabi daw kasi ng D P W H, kailangan bungkalin ulit ang pagkakasemento dahil hindi ito pasok sa standard. Humingi naman ng paumanhin kahapon ang private contractor na R-Link Corp dot P H Corporation sa abalang idinulot ng kanilang proyekto sa EDSA. Jess, Maui.
Maraming salamat sa update, Dave Abuel.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.